Welcome back po sa ating channel.
Matinding rebelasyon ni Ahron Villena matapos umanong harasin siya ng isang direktor, pinagpiyesetahan ng mga netizens. Ang buong detalye alamin. Pagkatapos ilantad ng hunk actor na si Ahron Villena ang ginawang panghaharas sa kanya umano ng isang direktor sa loob ng banyo, may Facebook post na pinagpiyesetahan ng netizens. Isang F B account na may pangalang Joel Lamangan, at may profile picture ng veteran at premyadong direktor ang nagpost ng mahabang open letter tungkol sa rebelasyon ni Ahron. In fairness, parang paniniwalaan mo agad ang pasabog na pahayag sa naturang F B page dahil verified o may blue check pa ang account nito. Pinalalabas ng nasabing F B account na sagot ni Direk Joel ang nakasulat sa wall nito sa pag-call out ni Ahron Villena sa isang filmmaker na inakusahan niya ng sexual harassment na nangyari raw noong nagsisimula pa lamang siya. Nagsalita si Ahron matapos daw niyang mabasa ang statement ng naturang direktor tungkol sa mga nangyayaring kaso ng sexual abuse at iba pang uri ng pananamantala sa mundo ng showbiz. Noon pa, meron ng ganun, day. Hindi lang nabubulgar, Diyos ko. Panahon pa ng kopong-kopong, meron na yun. Diyos ko. Ilang mga artista na naging leading man at sumikat, na nanggaling sa bading. Ang dami. Ang dami na noon, ning hindi lang nabulgar. Ngayon lang nabulgar. Dati noon, secret, matagal na ang mga ganyan, luma na ang mga kasong yan. Hindi naman yan bago, say ng direktor. Kasi, stepping stone yan, eh. Gusto mong makilala, gusto mong magka-project. So, papatol ka. Wala kang choice, ang pahayag ni Direk Joel. Narito naman ang bahagi ng F B post ni Ahron, may nakita akong post nagsalita pala etong direktor na eto na matagal na daw nangyayari yung mga ganong senaryo, parang proud na proud ka pa. Eh kung sabihin ko kaya na isa ako dun sa artistang na-exploit at ikaw yun. Tandang-tanda ko yung kailangan ako mag-plaster sa eksena, cameo role lang ako, may tumutulong na sakin sa production pero pumasok ka sa C R pero pinaalis mo siya. Ang sabi mo pa dapat hindi ka nagpapalagay sa kanila, ako na dapat maglalagay niyan, sabi pa ni Ahron patungkol sa tinutukoy niyang direktor. Dagdag ng hunk actor model, wala namang problema sakin pero ilang beses mong tinatamaan at dinidikit ang kamay mo. Irerespeto kita bilang tao but direktor kasi magaling ka, pero dahil baguhan pa lang ako noon, oo lang ako ng oo kasi kailangan ko din kumita ng pera. Malamang hindi mo na maalala kasi sigurado akong hindi lang ako ang ginawan mo ng ganuan. Nung in-interview ako sa Fast Talk noon hindi kita pinangalanan kasi may respeto pa din ako sa'yo.
Kahit mga staff nagtatanong sakin hindi ako nagsalita. Kaya sana tahimik ka na lang din. Kahit noon or ngayon never naman magiging tama ang gawaing ganon. Kung totoo man or hindi, hindi mo dapat itolerate ang mga ganong bagay. Ang revelasyon pa ni Ahron. At ngayong araw nga, August twenty-six, mabilis na kumalat ang screenshot ng open letter daw na nakapost sa verified account na Joel Lamangan at kahit walang binanggit na name, inisip ng netizens na para ito kay Ahron. Ang sabi sa post, paano ka inabuso kung yun naman ay iyong ginusto? Ikaw pa nga ang may sabi na is asterisk B. Kaya ka hindi kinukuha sa leading man roles ay dahil alam sa buong network at production circles na bakla ka. Hanga din naman ako sa iyo, tumagal ka sa industriya dahil sa pamumokpok, sabi sa post. May nabanggit din ang sumulat tungkol sa baklang direktor at producer na pinatulan umano ng aktor at sinundan pa ng mga kabastusang pahayag laban kay Ahron. Dagdag pa nito, nakikisawsaw ka sa isyu para ikaw ay umingay at mapag-usapan dahil palaos na. Kaya itahol mo lang yan. Pero never ka inabuso dahil yun ay ginusto mo. Sa tunay na F B page ni Direk Joel ay walang makikitang ganito kaya maliwanag na peke ang naturang account. Ganito rin ang inilabas na statement ng line producer na si Dennis Evangelista at mariing pinabulaanan na kay Direk Joel galing ang naturang post. Pahayag ni Dennis hinggil sa poster ng award-winning filmmaker, hindi ta galing kay Direk Joel Lamangan. May poster si Direk Joel Lamangan na nagpapanggap na siya, kumukuha ng datong sa mga gustong mag-artista at pinag-brief online. Tungkol sa pahayag ng artista na allegedly ay pinatatamaan ang sikat na direktor na siya sexually harassed, walang pahayag o pagpatol na sinasabi si Direk Joel Lamangan. Hindi ganito magsalita at hindi niya legit na account etong nakapost na ta. Hindi rin niya ugaling manli ng tao. Sa kasalukuyan ay busy si Direk Lamangan kaya wala siyang panahon pumatol sa mga ganitong issue, sabi pa ng line producer at malapit na kaibigan ni Direk Joel. Ayon sa isang source, mukhang wala nang balak ang direktor na sagutin ang pasabog na revelasyon ni Ahron Villena.